Lumutang sa Senado ang dalawang testigo via online mula sa Caloocan ang inutusan para magpapirma sa mga kalugar nila para sa isinusulong na People's Initiative. Aniya, nautusan sila ng lokal na politiko na magpapirma sila sa mga tao kapalit ng pangakong ayuda tulad ng tupad, Assistance to Individual Crisis Situation o A I C S at iba pa. Subalit hanggang sa ngayon, matapos na makuha ang pirma, wala pa rin silang natatanggap na pangakong ayuda o benepisyo. Sa ngayon ay nagtatago sila, hindi lamang sa politiko na nag-utos sa kanila, kundi maging sa mga pumirma na hinahanap ang pangakong ayuda kapalit nga ng paglagda sa People's Initiative. Kinumpirma pa ng testigo na bumaba ang form galing sa Senior Citizens Party List sa, sa kanilang lugar. Natatakot aniya sila dahil maraming ipinangako sa kanila na hindi na ibinigay at ngayon ay sila ang binabalikan ng mga tao sa pag-aakala na nasa kanila na ang perang ayuda na ipinangako din nila sa mga tao. Ito ani ang dahilan kaya sila lumapit sa Senado.
Ah, saan galing yung mga form?
Ang bumaba po sa amin yan galing po sa mga senior citizen po.
Alin yun? Senior Citizens Party List or ah, senior citizens doon sa inyo?
Opo, parang ganun po.
Ah, okay.
Senior citizen po sa amin po.
Ay, ganon. Okay. At ah, yung kasama mo, may idadagdag din?
Ah, ganun din, ah, magandang tanghali po, Ma'am Chair. Ah, ganun din po, parang marami pong mga pangako. Eh, syempre po, nung huli na, kami na po kasi binabalikan ng mga tao. Akala po kasi nasa amin na yung mga pinangako. Kaya po gano'n na nahihirapan kami. Kaya parang nag-ano po muna kami. Kasi po yung ibang mga form, hindi po namin na nakukuha. Nagtatago na po kami dun sa area. Kasi nga po, tinatanong na po ng mga nakuha namin iba kung asaan na daw po yung mga pinangako.
So, inakala, binulsa na ninyo yung mga pinangako.
Yun po. Opo.
Pero wala pang binibigay hanggang ngayon?
Akala po nasa amin na.
Hanggang ngayon, wala pang binibigay.
Wala. Wala po, wala.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.